Bakit hindi ka makabili ng bagong wheelchair?
Wala man kami pera, Nining. Wala kami pera.
Hi, mga kaparak! Nakikita niyo ba kung nasaan ako? Nandito lang naman ako sa municipality ng Gloria! At dito nga napili ko na magbigay tayo ngayon ng ating libreng wheelchair. Kaya naman, ano pang inaantay nyo? Samahan niyo na ako, guys. Let's go! Puntahan na natin ang bayan ng Gloria! Mukhang nandito na tayo sa bahay ni Ma'am Corazon. Hi po, tao po. Pwede pong pumasok? Hi po. Ay, nakaboard si nanay. <laughs> Ako po yung ano, ako po yung magdadala ng wheelchair sa inyo.
Ay, salamat.
Ay, opo. Ayan. Hi, nanay. Kayo po ba si Ma'am Corazon?
Opo.
Oh, ilang taon na po kayo?
79.
79. Ah, magkaedad kayo ng aking nanay. Ay.
Salamat po.
Ay, ito ang wheelchair mo.
Oo, yan.
Naku, ay, talagang sira na nga pala yung wheelchair niya, guys. Ayan. Nandito na tayo ngayon sa bahay ni Nanay Corazon.
Kasi
Ayan, dito sa Gloria. So, si Nanay Corazon.
Salamat po sa inyo. Salamat po.
<laughs> Si nanay.
Salamat.
Oo.
Salamat.
Nanay. Napakamadamdamin ni Nanay sa pagdating ko ngayon. Alam niyo po bang dadating ako, Nay? Alam niyo?
Hindi ba, Nining, hindi.
Oo. Pero alam mo may magbibigay sa'yo ng wheelchair.
Alam ko, alam ko nga ni.
Oo.
Salamat po, salamat.
<laughs> So, ito si Nanay.
Po.
Napaano ka, Nanay? Kaya ka nagkaganito? Ano nangyari sa'yo?
Ano ba, Na-stroke, parang ganun.
Ha? Ah, na-stroke ka.
Ito, hindi ano ko.
Ilang taon ka na ganito? Ilang taon ka na stroke?
Tatlong taon na, Nining.
Okay, 3 taon na siya.
3 taon na.
79 na kayo ngayon. Ilan po ang anak niyo, Nay?
Pito.
Ah, pito. Nasaan-saan po sila mga anak niyo?
Ay, yung dalawa ay patay na.
Okay.
Yung iba, yung isa
So, ano ito? Ano itong inyong kawayan na to?
Sana yung nilagay niya asawa ko para alakaran ko.
Oo. Ah, okay. Para dito kayo kumakapit.
Oo, diyan.
Diyos. Nakakatayo ka pa, Nay? Nakakatayo ka pa dito?
Oo, pag hindi nakakaupo, nakakaupo naman ako sa wheelchair.
Ah, okay. Testing nga. Kaya mo ba?
Oo.
Kaya mo?
Oo.
Ah, okay.
Pag yun, hindi pa ganun. Pero kailangan ay wheelchair ay kan ay Maliit, oo.
Kailangan niya talaga ng wheelchair. Bali, ito na uli yung ano nyo, sira na uli siya.
Ay, sira.
Oo. Gano'n naman nakatagal to sa'yo? Ilang taon na tong serbisyo nito sa'yo?
Mga 2 taon na yan.
2 taon.
Gusto mo ng bagong wheelchair?
Oo.
Ha? Gusto mo?
Gusto, gusto.
Oh, sigurado ka? Gusto mo ng bagong wheelchair? Ah, bakit hindi ka makabili ng bagong wheelchair?
Wala man kami pera, Nining. Wala kami pera. Mahirap lang kami, Nining. Mahirap kami.
Okay lang po yan, ay. Okay lang po. Okay lang po.
Ang bait mo, Nining.
<laughs> Sinadya ko po kayo dito po sa Gloria kasi nag-message sa akin yung inyong anak na kailangan niyo nga daw po ng wheelchair.
Salamat
Kahit nandito kayo sa Gloria, ay sinadya ko po kayo. Ha?
Ang bait mo, Nining. Pagpalain ka ng Panginoon Diyos.
Okay lang naman po kayo ngayon.
Isa sa gulping, ano ko, anong yung saya at ang may wheelchair na bago.
Oh, ganun malungkot. Bibigyan na kita ng bagong wheelchair, ha? Para hindi ka na mahirapan.
Salamat.
Kasi itong wheelchair mo ay sira na.
Salamat, Nining. Maraming maraming salamat sa iyo.
Gusto niyo po kunin ko ng bago niyong wheelchair? Ha? Ah, sige, kukunin ko lang po ha. Dadalhin ko na po dito, nanay.
Sige, salamat.
Ah, sige, para matesting mo na. Ano po, bago po yun. Sige po, kukunin ko lang po ha. So tara guys, Kukunin ko na ang wheelchair ni nanay.
Salamat.
Let's go!
Salamat.
Grabe guys, nakakaawa naman situation ni nanay. Sobrang madamdamin siya, kaya naman, kunin na natin yung kanyang wheelchair. Tara! Ang bagong wheelchair ni nanay! Hee! Let's go! <laughs> Let's go na! Okay. Nanay! Andito na ang wheelchair mong bago! Tcharam!
Salamat. Salamat.
Eto na bagong wheelchair mo. Wait na, ibukad na natin. Siguro matatagal na uli ito sa iyo ng mga ilang taon na rin to. O, di ba?
Nining, salamat.
New wheelchair! Oh, excited agad si nanay na umupo dito.
Talaga, oo.
Ah, sige, testingin agad ni nanay. Yan. Wow!
Salamat, Nining. Salamat.
Wow! Okay, sige, sagad ka dito.
Napakabait mo, ang bait mo.
Wow! Nanay, o dito. Ang ano mo? Paa mo dito. Okay. One side. Yan. Yay!
Okay, salamat at salamat sa inyo.
Oh, tanaw, ma-experience mo na ulit. Wow! <laughs> Pwedeng, pwede. Pwedeng, pwede na. Oh, di ba?
Magsimba.
Ha?
Hirap-hirap akong magsimba yung aking kuwan nga, di hirap na hirap kumikot na.
Oo, hirap na hirap ka na, kaya hindi ka na masyadong makasimba.
Oo, ay, ako pa naman magsimba ako?
Malapit lang ba yung simbahan sa inyo
Oo, diyan lamang. Sa Gloria.
Happy ka na, Nay?
Oo, sobra.
Happy, happy?
Salamat, salamat.
Oh. <laughs> Sobra naman nakakatuwa si Nanay.
Ganda mo, ini.
Oh, thank you po.
Oo, ganda mo talaga.
<laughs> Gaganda sa akin si Nanay. Binibiro kaya ako Parang ako niloloko yata ni Nanay.
Ganda ka naman talaga. Hindi naman sobra.
<laughs> Sobrang ganda. Oh, parang lumilipad, lumilipad.
Kaya sexy pa, sexy pa.
Naku, sexy daw ako, guys. Naniniwala ba kayo? <laughs> Ay, sige, ikaw din naman, Nanay. Maganda ka din naman, oh, ang puti-puti mo. Siguro nung kabataan, Kung kabataan mo siguro, ikaw ay, ano, maputi talaga at maganda din.
Hindi na naalis sa harap. Ngani.
Eh, ngani, oh, ngani.
<laughs> Ay, saya ko. Salamat sa inyo.
Oo.
Salamat.
Happy-happy ako, Nay, na ikaw ay napasaya ko ngayon.
Ay, sobrang masaya ako.
Siyempre, Nay, ang wheelchair natin ay galing kay Kaparak. Ako po pala si Kaparak. Kaparak Vlog. Yeah! <laughs> Ikaw po, mama, isa din po akong pulis. Hindi lang po ako isang vlogger, isa din po akong pulis. At ito po ay isa sa mga advocacy ko na makapagbigay po ng ganito sa mga nangangailangan. Lalong higit sa mga katulad po ninyo na kailangan ng ganito. Ayun. Kaya gusto ko po na nakakita ng mga mamasasayang tao na katulad niyo po dahil sa ating simpleng bigay na libreng wheelchair. Ayan.
Salamat.
<laughs> Siyempre, lalagyan natin, Nanay, yan ng ano, ng sticker ni Kaparak.
Salamat.
Ano nga hindi natin lagyan? Look at this! <laughs> O, sige, lalagyan muna natin ang ating sticker at ang ating brand ang Top Care. Ayan. Okay, Nanay, magpapasalamat po tayo sa ating sponsor dito po sa nagbigay ng ating wheelchair. Walang iba kundi ang Top Care at saka ang ating Philippine Medical Supplies. Ganun din po ang Densco Fire Truck. Sila po.
Salamat po sa inyong lahat.
Yeah.
Salamat. Salamat po.
Opo, sila po ang may kadahilanan kung bakit tayo merong wheelchair ngayon. Ayan. So, maraming salamat po, Top Care, Philippine Medical Supplies, and Sir Densco, maraming maraming salamat po sa inyo. At ito nga po, si Nanay Corazon, ang ating napasaya ngayon at nabigyan natin ng ating libreng wheelchair. Napakasarap naman nga
Salamat po. Talagang ang bait po ninyo.
Ba't naiyak ka na naman yata, Nanay?
Sa saya. Kumbaga, kapag simba na nining.
Ano masasabi mo, ma'am? Ano masasabi mo ngayon at meron ka na ng bagong wheelchair?
Salamat sa inyo, salamat. Napakabait ninyo. Pagpalain po kayo ng Panginoon Diyos.
Sa Philippine Medical Supplies, ano pong masasabi ninyo po sa Top Care? Yan. Sa ating sponsor dito sa may-ari ng ating wheelchair, ano pong masasabi ninyo?
Maraming maraming salamat po sa inyong pagbibigay sa akin ng wheelchair. Salamat po.
Pagpalain po kayo ng Panginoon Diyos habang kayo nabubuhay.
Anong pangalan ni tatay?
Carlito po.
Carlito, kayo po ang asawa.
Opo.
Ilang taon na po kayo?
72 na po.
72. Ano po ang masasabi niyo ngayon, tatay? Kasi si nanay ay may bagong wheelchair.
Alam po ninyo ay talagang marami na po kaming nilapitan na tao na makahingi kami ng wheelchair. Hirap na hirap po akong magtulak ng mga wheelchair na yun. Halos hindi ko po mailabas doon sa kalsada.
Opo.
Eh, salamat po sa kabutihan ng inyong kalooban. Higit po na sa Diyos dahil yung lagi ang aming panalangin na sana ay may mga taong bukas palad sa pagtulong. Kaya kami po ay nagpapasalamat dahil binigyan ninyo ng bagong wheelchair ang aking asawa na lagi nang naiyak sa hirap. Magligo lang po doon sa CR ay hindi talaga po hirap na hirap kami may pasok yung wheelchair na yun. Kaya maraming salamat po.
Kasi sira na nga. Opo. Thank you so much po, tatay. Happy po ba kayo?
Eh, siyempre po, hindi na ako masyadong mahihirapan.
Anong nangyari sa mga hinihingan niyo ng wheelchair?
Eh, puro pangako po.
Oh.
Pangako. Oo.
<laughs> Puro pangako pala ang nangyari.
Nag-umpisa pa po ito nung panahon ng eleksyon.
Eleksyon.
Oo, marami kaming nilapitan.
Oo. Kasi yun talaga ang kailangan-kailangan ni nanay, ang wheelchair.
Oo.
Opo naman talaga. Ang nangyari ay puro Aroy, Diyos ko po.
Pangako.
<laughs> Siguro po, tatay, dahil medyo napakarami din po talaga kanilang binibigyan, sinusuplayan tatay, pinagkasya-kasya na.
Ayun po,
Ano po, pero ako po kasi ay hindi po ako nangangako at simula lang po nung nag-message sa akin yung inyo pong anak, ay kahit alam ko na malayo ito, pero naglaan po ako ng panahon para po sa inyo kasi alam ko pong si nanay ay kailangan niya ng wheelchair. Ayan. Kaya maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa akin dito, sa tiwala ninyo. At sana po ay napasaya ko po kayo ngayon sa ating libreng wheelchair.
Masaya po.
Masaya, sobrang, sobrang masaya.
Ito po, ay, kami po ay naniniwala na sa Panginoon Diyos na marating ang isang araw may mga taong magiging bukas palad sa pagbigay. Katulad ngayon, no? Kaya labis-labis po ang aming katuwaan sa pagbigay sa amin ng wheelchair na ito.
Parang naiyak na tayo.
Oo. Eh, talaga pong kwan, hirap na hirap po ako dyan. Aking asawa na yan ay. Hila-hila ko yung siya, nahila-hila ko yun. Palabas, pasok.
Kasi kayo na lang halos dalawa ang nagtutulungan din talaga.
Opo.
Ano, kayo po ay may karamdaman na rin, sir?
Meron po.
Oo. Anong kailangan mo? Hindi po naman kailangan ng wheelchair. Ano?
Hindi na,
Hindi po naman kailangan ng wheelchair. Ano?
hindi na.
Nakakalakad pa naman. At uli po sa aking sponsor, maraming salamat. At patuloy po ang ating pagpapasaya at pagbibigay ng libreng wheelchair. Kahit saang lugar po pa yan, basta abot ng aking sasakyan, pupuntahan ko po kayo para madalhan ko po kayo ng ganito, ng ating libreng wheelchair at mapasaya ko din ang presidente nyo dyan sa inyong mga bayan. Kaya naman sa lahat ng aking mga supporters, mga kaparak, maraming salamat sa inyong suporta.
Salamat po.
Sana po ay huwag niyo po akong panawaan na suportahan para marami pa tayong mapasaya na ibang tao. At suportahan niyo po ako sa pamamagitan ng pag-share at pag-follow niyo po sa akin para marami pa tayong mapasaya na tao. Maraming salamat sa inyong suporta, mga kaparak. I-follow niyo na ako at i-share niyo na ang video ko na to. God bless, mga kaparak! Mwah!
Thank you so much, Kaparak.
so much, Kaparak.
Ay, Thank you po.
Salamat.
Salamat po sa inyo, nanay, tatay. At sana po ay makatulong po sa inyo tong aking wheelchair.
Malaki pong tulong.
Opo. At sana po ay humaba pa ang buhay ni nanay.
Salamat. Maraming maraming salamat sa inyo.
<laughs> Thank you din, nanay. Oh.
Salamat na maraming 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 sa inyo.
Oo.
Napakabait ninyo sa amin.
Mm-mm.
Gabayan kayo ng mahal na Panginoon Diyos sa inyong paglakad.
Oh, thank you so much po, nanay. Salamat, salamat, salamat po. Oh, salamat po. Bye-bye po. Thank you.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye, Nay. Ayan, thank you so much. At uuwi na tayo, pauwi na tayo ng Calapan. Muli po, maraming salamat sa support niyo sa akin. Sana suportahan niyo po ako, Kaparak Vlog, sa Facebook. Thank you!